Kaya mga boss, at update natin itong uh, Saint Joseph natin Cabuyao, Laguna. Ayan, yung tubular natin na two by four, ayan na, naikabit na natin para sa ating uh, Hardiflex. Dahil yung purpose natin yan, nakatiles yung ating uh, flooring. Ayan. Ayan mga boss, at uh, good afternoon. Uh, time check natin ay uh, mag-aalauna na ng hapon. Ayan. At, uh, dito tayo ngayon sa project natin sa Saint Joseph Cabuyao, Laguna. Update natin yung uh, pinupormahan nila na mga biga and then uh, paglagay ng uh, tubular na two by four para sa pa-second floor natin na kakabitan ng Hardiflex. Ayan, hindi naman slab ang ating lalagay kung hindi Hardiflex, pero nakapurpose siya para sa ating uh, tiles na kakabitan. Okay, uh, dito tayo. Ayan mga boss. Oh. Ayan ating uh, site. Ayan. Uh, check natin sa loob yung mga nangyari ng mga <laughs> ilang araw. Okay, let's go! <laughs> Kaya mga boss, at update natin itong uh, Saint Joseph natin Cabuyao, Laguna. At uh, ayan, pormahan na yung ating uh, sa biga. And then yung biga dito, ayan, nalagyan na rin nila ng uh, runner. Ayan, meron na. At uh, may bakal na, pinupurmahan na rin. Ayan, may mga sidings na tayo. At uh, akyat natin sa taas mga boss. Check natin dito sa baba. Ayan, yung tubular natin na two by four, ayan na, naikabit na natin para sa ating uh, Hardiflex. Dahil yung purpose natin yan, nakatiles yung ating uh, flooring. Ayan. Ayan, uh, may tubular na tayo. two by four, nilagyan natin dahil maglulod siya ng uh, tiles. Okay. Ayan, may forma na dito at uh, malapit ng buhusan yan. Yun oh, dito tayo sa, sa taas, sa second floor. Ayan, at uh, forma na lang sila. Sidings natin. Kaya Lunes. Lunes na natin ito mabubuhusan. Ito, lagyan natin itong uh, blocks natin to. Asin tandaan natin ito mga boss. Partition. O yung uh, hati ng uh, kwarto. Tapos uh, may bintana tayo dito. Lalagay. Yan, nagpa-add tayo ng poste doon sa dulo. Tsaka doon. Tsaka isang dulo meron din tayo nilagay poste. Okay.
Yan. Ito wala na to. Puputulin na natin ito. Poste na to. Wala na itong poste. Tanggalin natin ito. Yan. Yan, buhos na tayo dito. Yan. Ta, by uh, Lunes, kung mabubuhusan na natin na uh, Lunes matapos na yung forma. Ngayong hanggang bukas, Sabado, at uh, Lunes, buhos na tayo nito. Hindi na pagkabuhos, uh, sintada na ng uh, hollow blocks natin. Tatayo na natin dito. Hindi na roofing. Ah, mabilis na yan. Ito lang naman talaga matagal niyan. Pagpaporma, pagbabakal, yan, paglagay ng uh, tubular. Yan, para pagpapatungan ng ating Hardiflex na three port. Dahil na dito ang ano niyan mga boss, dito yung hagdan niya, gusto ng client, kita yung uh, living area. Pag uh, akyat mo sa hagdan dito sa hallway or dito sa balcony niya, kita yung kanyang uh, living area. Ayan, kitang kita. And then uh, meron tayong uh, C kisame dito. Siguro sabihin natin na two thirty o two point three ang height ng ating uh, ceiling dito sa kanyang uh, living area mula dito sa second floor na ating uh, pinagtatayuan. Okay. Yan. Ayos na. Buhos na yan, mga Monday na. Buhusan natin. Yan mga boss, yan ang ating update dito sa project natin, Saint Joseph, Cabuyao, Laguna. Pag uh, pa sa second floor, pa-slab natin ng Hardiflex at uh, tubular na two by four. Yan. At uh, update ko na lang ulit kayo by next week na uli. Okay. Yan ang ating uh, update dito. Ah, nakabakal na tayo. Dire-diretso na to. Pag nabuhusan na natin yung beam, ayan. Biga ano na tayo, hollow blocks na tayo. Dire-diretso na. Okay, hanggang dito na lang uli. At uh, update ko na lang uli kayo by next week na po. Siguro sunod natin na update yung uh, sa Jasmine natin sa Tanauan. Okay, hanggang dito na lang. At ingat-ingat tayo. God bless. Bye-bye, bye-bye, bye.
Ito pong uh, Jhay Uragon Vlog, napakaganda po ng uh, channel na ito, no? Uh, tungkol po ito sa construction. Actual uh, construction po ang uh, channel na ito, no? Pag pinanood nyo po ito, uh, panalo po kayo sa channel na ito. Uh, napakaganda po ng uh, mga video niya. Uh, lalo na pong magaganda, no, yung mga iba't ibang design niya. Uh, kakaiba po yung mga iba't ibang design niya sa mga kisame. Subukan nyo pong panoorin Jhay Uragon Vlog na ito. Uh, matutuwa po kayo pag uh, pinanood nyo po yung mga video niya. Maraming salamat po.